おはようございます。
Good morning, good morning mga ka-Ohayo. Andito na naman po ako sa aking mini garden. At today po ay itatanim ko na po dito ang aking broccoli na tinanim ko po sa paso. Ayan, medyo malalaki na po sila kaya ililipat ko na mga ka-Ohayo. Medyo sensitive nga po pala ang mga broccoli mga ka-Ohayo. Pag tinatanggal mo po sila ay medyo madali po silang mabali. Kaya kailangan po ay isa-isa or kailangan ingat na ingat po tayo na ililipat po sila mga ka-Ohayo. Pero anyway, marami naman po ang aking mga broccoli tumubo kaya kahit may nabali po ay okay na din po mga ka-Ohayo. At ayan po, nagbubungkal na po ako mga ka-Ohayo para sa aking tataniman ng mga broccoli. At ayan, itatanim ko na po ang aking mga broccoli mga ka-Ohayo.
Yes!
Bali, ang broccoli ko nga po pala mga ka-Ohayo ay mga padiretso po ito, hindi po ito yung mga pabilog na mga broccoli mga ka-Ohayo. Kaya okay lang po siguro na medyo dikit-dikit po sila mga ka-Ohayo. Medyo magkakalapit lang po dahil diretso lang naman po tutubo yan mga ka-Ohayo. At first time ko nga din po pala na magtatanim po ng broccoli mga ka-Ohayo. Kaya sana po sila po ay lumaki po ng malulusog. At ayan, ako po ay excited na po na makita po sila na lumaki mga ka-Ohayo. At ang ampalaya ko nga po pala mga ka-Ohayo, ayan, meron po yung bungang dalawa. Kaya lang po dahil summer, nung time na po na gusto ko na pong iluto at sila po ay aking haharvestin na, ay nagulat po ako mga ka-Ohayo. Mga naninilaw na po mga ka-Ohayo, parehong naninilaw. Kaya ang ginawa ko, pinatuyo ko na lang at ginawa ko na lang po silang mga seeds at itatanim ko na lang po sila next year. Ganon din po sa sitaw, ako rin po ay nagpagulang. Para po next year, meron po akong itatanim ulit mga ka-Ohayo. Sa okra din po, ako rin po ay nagpagulang at ayan, pinatuyo ko po at gagawin ko rin po silang seed para next year po ay di na po ako bibili. Kaya ang dami ko rin pong itatanim next year mga ka-Ohayo. Then yung akin naman pong talong ay namumulaklak po uli. Ang aking pong bell pepper mga ka-Ohayo ay may bunga po uli. Ang aking naman po mga kamote ay napakasisigla. Ang dami ko na pong talbos mga ka-Ohayo. Kaya po sa isang araw ako po ay mananalbos naman. At ang aking naman pong persimmon mga ka-Ohayo ay maninibalang na po ang mga bunga. Ang dami pong bunga po niyan. Kaya at sobrang tamis po niyan. Kaya pagdating po ni nanay at ni ate, naku, pwede na po nilang pitasin po yan mga ka-Ohayo. Ganon din po mga ka-Ohayo.
Ang aking soybeans ay may bunga na rin po at malapit na rin po mga maglakihan. Pwede na po yan ilaga at gawing merienda mga ka-Ohayo. At ayan na po mga ka-Ohayo, naitanim ko na po ang aking broccoli mga ka-Ohayo. Napakadami po nila mga ka-Ohayo. Kaya ayan, magbubungkal pa po ako at marami pa pong natira mga ka-Ohayo. Meron nga po pala ako dyan na itanim din mga ka-Ohayo na cabbage. Kaya lang po mga ka-Ohayo ay may kumakain sa mga dahon mga ka-Ohayo. Kaya ako po ay nagwo-worried kung sila po nga po ba'y mabubuhay. Mabuti na lang po mga ka-Ohayo, ako po ay gumawa po ng pang-spray. Kaya lang, hindi rin po masyadong effective dahil ayan, sariling gawa ko nga lang po na pang-spray po yun na naisip ko po mga ka-Ohayo na gawin.
よくできました。
Kaya sabi ko dapat nilalagyan siguro ng net pag mga cabbage para hindi po makain po ng insekto yung mga dahon po nila. Kaya pag may time po ako po ay bibili mga ka-Ohayo ng net. Bali, yung isa pong cabbage ay may tumutubo po uli. Pero yung isa po ay parang malungkot na po mga ka-Ohayo. Pero talagang ganyan mga ka-Ohayo dahil first time ko lang din po magtanim ng cabbage. Try and try lang po tayo mga ka-Ohayo. May time po talaga na may mamamatay na tinanim po tayo pero wag po tayong susuko. At ayan, magtanim lang po tayo na magtanim hanggang sa matutunan po natin mga ka-Ohayo. At iyan po mga ka-Ohayo ang aking update sa aking mga pananim, sa aking mga mini garden mga ka-Ohayo. Ayan, kaya tanim-tanim na din po kayo at napakasarap po ng pakiramdam mga ka-Ohayo pag umaani na po at pag nakikita mo pong healthy ang ating mga itinanim mga ka-Ohayo. Ayan, maraming maraming pong salamat at God bless us po. Mag-iingat po kayong lahat mga ka-Ohayo. Ayan, kahit po binagyo po yan ng konti at bumaha po dyan ay ayan, lumalaban po sila mga ka-Ohayo. Kaya ayan, ang dami ko pa pong itatanim mga ka-Ohayo. Hindi pa po matapos-tapos yung mga broccoli ko. Marami pa rin po mga ka-Ohayo. At ayan, excited na po ako na sila po ay talagang tumubo na mga healthy. At tayo po ay umani at makatikim po ng sariling tanim na broccoli mga ka-Ohayo. Ayan po. Malapit na po ang taglagas mga ka-Ohayo. Kaya, ayan. Maganda, ganda na rin po ang panahon. Pero today po is sobrang init mga ka-Ohayo. Talagang grabe po ang aking pawis. Kaya mamaya ay magpapalit na lang po ako ng t-shirt mga ka-Ohayo. At ayan po mga ka-Ohayo.
Malapit ko na rin pong matapos, inaayos-ayos ko lang po para dire-diretso po mga ka-Ohio yung broccoli kasi pa-diretso nga po yan. Kaya ayan sa gabi po ay nagtanim din po ako. At yung okra po na hindi, yung di na po namumunga mga ka-Ohio ay akin na rin pong tinanggal. Dahil malapit na rin po ang taglagas ay magpapalit na rin po ako ng mga iba pang gulay na lumalaban po sa winter. Maraming maraming po salamat. Paalam!